Paninda nyo yan?
Opo.
Pang mahirap lang yan eh. Dito kayo sa subdivision namin nagtitinda.
Eh, pasensya na po, dito lang po ako makakabenta eh. Dito lang po ako.
Walang bibili ng paninda mo dito kasi mayayaman kami dito lahat.
Gusto ko ng kwek-kwek. Bili mo ako kwek-kwek, kuya.
Eh, pasensya na po.
Ito kapitbahay ko to eh. Oy, Donya, ba't namimili ka dyan? Masisira yung tiyan mo dyan. Panghampas lupa ng pampatay gutom lang yung paninda ng... Ang ingay-ingay, huwag ka na magtitinda dito, ha?
Sir, marangal naman po itong paninda.
Marangal nga, kaso nga, madumi yan eh. Pagkain nga ng mga taga-squatter yan eh. Nasa subdivision ka eh. Mayayaman kami lahat dito nakatira.
Hindi po.
Walang nakatirang mahirap dito. Yung binibenta mo, ma-germs yan. Hindi kami bibili niyan. Panghampas lupa lang yung paninda mo. Umalis ka dito.
Nangihingi po ako ng pasensya.
Umalis ka dito.
DJ Lloyd Trap.